Uy, putang ina mo!
Anong mahuli mo dyan?
Gago. Mga gago kayo. Ang sarap ng hangin.
Tastes like tae. Ayun na.
Takot ang isda sa palutang mo.
Shout out kay Chester, kay Hansel, tsaka kay Nanay. <laughs> Love you.
Tester, suka to me. Mi, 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 mi. <laughs> Oh, yun.
Ayun o, tindahan doon ah.
Ah, sa akin.
Lime eh. Ayan natin tahan na.
May mga bato doon.
No, mga kapatid, mamimingwit kami. Ina, patay ka dyan. Ayan, dawa mo.
No, maraming bulate ito. Eto na ang hinihintay niyo mga brody. <laughs> Tang ina! Dito tayo ngayon, tang ina, sa lugar na hindi natanaw ng Diyos. Kaya mga brody. Ang ina, matalahib guys. Kita nyo naman guys. Ang game plan natin, pag nakahuli na tayo ng medyo malaki-laki, bubulabugin na natin yung tubig. <laughs> Uy, puta, mukhang hindi ligtas dito. Mga brody, sinasabi ko sa inyo, putang ina, pag dito ka naligaw, gago, ipagdasal mo na wag mong makasalubong yung mga pangit sa wrong turn. Ayan guys, tang ina, naririnig nyo na ba yung mga aso? Ling, hintay mo ko, Ling. Lalapit tayo sa kuya mo, Kasung. Eto, kasama natin si Kasunggab. Yung dinadaanan namin. Putang ina. Sabi ko sa inyo.
Inakay. Inakay yun.
Ayan.
Inakay ng tipi.
Inakay daw. Humuni na. Humuni na ang taga-bunds. <laughs> Taga-bundoks. <laughs> Panis ka, boy.
Tingnan mo, naghain na ng ano, nagpulutan na doon.
Wala niya. Dapat magiinom kami ngayon. Eh pero, syempre,
Okay lang yan.
lifestyle muna. Lifestyle muna bago bisyo.
Lusong na.
Uy! Eto na, magtatanggal tayo ng tsinelas, guys. Dahil tayo mga batang 90s.
Tangina daw eh, sabi ng Kuya Tony. <laughs> Tangina.
Ang ina mo. Anaconda Part 3.
Sabi nila, okay lang yan.
<laughs> Uy! Ah, walang hiya mo.
Hindi na makakabang si Kuya Tony.
Walang hiya mo. Pwedeng pang ASMR, guys. Oh. ASMR. <laughs> Relaxing music. Alam niya, naglalakad kami ngayon, medyo maputik. Hindi ko maikot yung camera eh. Pero goods lang to. Good. Ayun. Ah, putang ina mo!
<laughs> Inuna. Inuna niyo tayo.
Medyo safe. <laughs> Medyo leptospirosis. <laughs> Hindi naman tayo ng daga, tayo naman ng tao eh, no? <laughs> Okay lang. Goods lang. Tangina, at least alam mong malinis yung kinain. Alam mong pagkain talaga yung kinain nun. Kung isasama man yung clip na yon, puta, pasintabi na lang muna sa mga nakain. <laughs> Walang hiya. Ang ina mo, Leng. Ah, hindi nyo natatanong, si Leng. Ang tunay na pangalan ni Kasong ay Leng. Lengbert. Uy, natuloy tayo ngayon ba? Sa Lag Bridge. Uy! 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 Putang ina mo!
Kamunoy na, kamunoy.
<laughs> Medyo lumubog tayo doon. Ang very light lang naman, guys. Very, very light.
Tony, baka lumubog ka rin, oh. Nagalaw yung ano. Kaya ako gumalaw. Nagalaw yung ano, poste na, nagalaw yan, ha.
King ina, oh. Fuck that shit. Ano nga itong pamiwas ko, Chad? <laughs> Chad, hawakan nitong pamiwas. Maghugas ako, Chad. Hugas tayo, guys. Medyo dirt. Pero goods. Okay lang. Putang ina. Okay. Tara na. Pamiwas natin. Pinahawak natin kay Chad. Ha? So kung di nyo alam, nung kabataan ko, kabataan namin nila Kasung, nila Kuya nyo Topo, nung mga panahong payat pa kami eh, halos linggo-linggo kami na ano, na nalabas para mamiwas. Ang hindi ko natutunan, manghuli ng gagamba. So ayun nga, dito na kami. Medyo, kasi nga walang pamain. Ito, nakiusap kami dun sa may isang may-ari ng bahay dito na kung pwede sana eh makapag-ukay kami sana ng pamain na bulate.
Ito lang, sisilip lang. Ayun, oh, bulati na, oh. Ay, lalagyan, dali. Lata, lata.
So ito, ukay sila Tito Toto.
Na, dami oh. Tataba eh. Oh, namay eh. Oh. Tabi, Jed.
Tastes like tae.
Nasa tubig na, sa hindi ng ahas di ano.
Sarap ng hangin.
Ass dog. Ano? Oh, wala kang sima?
Ah. Pati pa lutaw. Yan oh, hinog lang dito eh.
Ito. Di ba?
Meron na.
Sima.
Sige, doon muna ka Beto. Sabi ba naman eh, yung ano.
Parang hindi tayo dati kay Tony, lawit-lawit lang.
Oh, yun dyan. Yung dapat nung makakahuli na ako, si Kuya Tony, pinaalis ako bigla, eh, no.
Ganun ba style niyan eh.
Hmm?
Naiangat ko na yung isda, biglang nakaharang na sa dadaanan ko eh.
No, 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 no.
Akala ko, mga habol ka ng bayawak.
Ay, tae.
Eto.
Na ako?
Akala ko, mga habol ka lang ng bayawak.
Na, kain pa eh. Bibigyan ko na kayo ng huli. Ito, para sa almusal. Papakain na na, huli ko.
Ano tatay? Nagano ito tay?
Akin na, akin na, akin na.
Tumaga.
Aray ko. Marunong ka ba niyan, ha?
Oo nga.
Oo nga eh.
Mag-enjoy na siya mag-isa.
Oo, syempre. Tingnan mo, nawala na lang agad.
Malambot yung bulayo dyan, nabibila ko.
Sitting position. Jack, say hi to your family. Chester.
Shout out kay Chester, kay Hansel, tsaka kay Nanay. <laughs> Love you. <laughs>
Chester, suka to me. Me, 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 me. <laughs>
<laughs>
Ah, huli na yun.
Oh, syempre.
Ano nahuli mo?
Mahina ka, Martinico. Maberde-berde. <laughs> Walang lagaw yan, paano to?
Nang tanga nyo, eh. Teka, kuha ko yung kuha nyo sa daan. Uy, wala pang 1 minute. Nakahuli na pinakamatangkad sa amin. Wait lang, hanap lang ako lagayan. Jed, ano mga fishing strategy mo yan?
Diyan ko lang sa ano, embark.
Sa Enbert.
Embark.
Ano lang niya, tanga. Sobrang tanga ng isdang kakagat sa'yo pag may... Nakutib daw eh. Ang ina mo si Jed, humangin lang. Ubod mo ng bo.
Ang inakotib nga, oh.
Ako, tibi. Nasaan ba?
Huwag ka maniwala dyan. Tingnan mo itsura nung lagayan ng pinaina.
Takot ang isda sa palutang mo.
Palutang ko parang tae. Ano maganda?
Ang ina po. Wala.
Ay, nakutib na.
Sala ka, Ben.
Wala, oh, wala nga, oh.
Tanga yung pain nyo,
Nakaipit yung bahay mo.
nakahawak ng ano. <laughs>
Ang galing!
Hindi,
Lumuog yung ano eh.
Ah, may humila na. Wala, binitawan.
May tayo ng bulate. <laughs>
The vloggers ka. Ayoko na nga, Jed. Manghabol ka na kasi ng bayawak.
Bayawak.
Ang inante.
Pulutan tayo may bayawak. Kayo kakain pag ako nakahuli ng bayawak ah.
Ano tanga mo, be?
Magulo.
Ba't ka dyan sa linaw na mimingwit?
Magulo.
Tang ina ke. Ha? Ano mahuli mo dyan?
Gago. Ang gago kayo.
Kiniketos, arikikekok. Longokokok.
Saan unahan?
Doon nga, sabi tayo ka ba? Mga di kaya lumabas sa food.
Eh.
Uy, uy!
Teka, saan tayo ikot?
Tangina mo!
Nahabol kami ng baka.
Dito nakakabilis tumakbo niya sa damuhan. Hindi dahil damo doon dito pa nag-trip ko nga ito.
Tuma. Tuma. Tuma sila eh. Oo.
Lalaki pa naman.
Lalaki. Ah, babae.
Walang sinuga.
Tang ina mo, Dax. May pilay ako. Dito ka sa likod ko.
Gusto mo dito eh. Putang ina.
Humaharap eh.
Teka.
Tang ina.
Ay ko. Tang ina mo, Jed. Rico. Oh. Ito pala, dam site ng platero.
About I'm with you.
Two.
Like, comment, subscribe.
Di pa nagdala sa ano.
Yeah.